Ganito nga po kasimple ang aming pagsalubong sa bagong taon.
Good.
Goodbye 2023 at welcome 2024. Simple lang, basta sama-sama ay masaya na nga ang bawat isa. Kaya tara, samahan niyo ko.
New Year guys, bago kita magluto is maglinig-linig muna kita sa Dibaloy. Kaya may na.
Early in the morning ay nagising na nga po ako ng maaga para mag-prepare na rin. Nung mga oras kasing yan ay kami lang dalawa ni Musume sa bahay.
Nung
Pagkatapos ko kasi nito ay mamamalengke pa nga ako at hihintayin ko yung kapatid ko. At nung dumating na nga yung kapatid ko ay mamimili kami ng mga kulang para nga sa gagamitin na pang Noche Buena.
Ko. Na.
Nakapag-grocery na rin nga kami nung nakaraan kaya konti na lang nga yung aming pamimilhin ngayon.
Bumili.
Bumili rin ako ng mga chocolate para ibigay nga sa mga bata at bibili rin ako ng mga paputok na pwede nga sa mga pambata.
At siya.
Siyempre para madama naman nga nila ang darating na bagong taon. Ito nga pong binili ko ay pwedeng pwede naman gamitin nga ni Musume.
N.
At pagkatapos ay bumili rin nga kami ng mga maliliit nga pong toroto.
At
At saka ay umuwi na rin nga kami dito sa bahay namin. At itong mga kapatid ko ay habang ako naman ay nagluluto ay sila naman nga po yung magdi-design na lang dito sa may harapan ng aming kakainan.
At Nag
Naglagay nga po sila ng design para naman maganda nga tingnan pag kami naman ay nagpicture-picture.
Dito
Ito ay nagdikit lang nga po ang mga kapatid ko ng crepe paper. Green at orange dahil yun nga po ang lucky color daw ngayong taon.
Per.
At habang sila naman nga po nagdi-design ay ako naman nga ay busy sa para magluto nga ng aming mga pang Noche Buena.
Taon. Na.
Dito ay magluluto nga po ako ng puto at kutsinta. At habang nagluluto nga ako ng kakanin ay pinagsasabay ko naman ang pagluto nga ng ibang mga lulutuin.
At
Di na rin nga ako nakapag-video ng mga iba kong niluto at itong si Musume ay naglambing na nga at maghapon na nga hindi kami nagkaintindihan.
In.
Pero buti naman nung tinupak nga itong si Musume ay halos patapos na din nga ako ng mga niluto ko.
Yan. Araw.
Around 9 o'clock nga po ng gabi ay pinatulog ko muna nga po si Musume para naman magising ng 12 at hindi nga siya tupakin. Ito rin nga po pala ang aming handa sa pagsalubong ng bagong taon.
N. May puto nagluto.
Puto, kutsinta at maha. Luto din ako ng carbonara at sotanghon.
Nagluto.
Luto din ako ng adobo at minodo sa mga gusto nga pong magkanin. At ito nga si Mama ay bumili naman nga po ng soft drink, tinapay at cake.
At may
Mga prutas at candy at mga simpleng regalo nga po sa maliit naming lamesa.
ganito.
Ito lang nga po kasimple ang pagsalubong namin sa bagong taon. At eto nga pong mga bata dito sa bahay namin ay nagsipagsabitan na rin nga po ng plastic dito sa may malapit sa may bintana.
At na.
Bumili rin kasi si Anoy ng mga ilalagay nga daw po na pan Santa Claus para sa kanilang mga anak.
Kaya
Kaya nung tulog na nga po sila, itong Santa Claus nga po nila ay naglalagay na dito sa plastic nila.
la.
Hindi naman nga po nila ako mabubuking dahil hindi naman nga po sila nanonood sa mga vlogs ko. At 11 pa lang nga ng gabi, eh, ginising na nga po namin sila para naman makapag-enjoy nga sila sa darating na bagong taon.
At
Kaso itong si Musume ay sobrang himbing nga po ng tulog kaya ayaw magising.
kaso
Ginising na rin nga po ni Anoy itong mga anak niya para ibigay naman nga itong binigay nga daw ni Santa Claus. At kahit nga po wala pang sa mood si Musume ay binihisan ko na rin nga po ng color orange.
as at
Para magising naman nga po ang diwa ng bawat isa ay eto ay sumayaw-sayaw na lang nga kami ng kapatid ko. At kahit si Anoy ay sumabay na rin nga sa aming mga trips.
oh.
Mga hindi nga po kami marunong sumayaw kaya kanya-kanya na lang nga pong step yung mga ginagawa nga po namin.
At bago nga mag alas 12 ay nagpicture-picture muna nga po kami. Hindi nga kami nagkasama ni Musume sa picture at ayaw nga niya at wala nga talaga siyang sa mood. Kami-kami lang nga po ang magsasalubong sa bagong taon at may kanya-kanya na nga pong pamilya ang iba kong kapatid. Bali dito nga po kami kila mama nag-celebrate nga po ng New Year at hindi sa bahay namin ni Musume. Nagpalaro din nga po kami para naman nga po kunting kasiyahan. At eto nga po pamangkin ko, kung ano nga yung makukuha niya ay sa kanya na. Kaso ang pinili nga ng pamangkin ko itong Jelly Ace at hindi pa niya nakuha ang 1,000 at itong si mama tuwang-tuwa at sa kanya na daw. May kaunting coins din nga po dito at mga candy at eto nga po ay magpapasalo ako.
Puro doon sa inaagahan ninyo.
May 100 pesos din nga dito sa unang makakahihip nito nga pong mga harina. Kaya itong si mama ay go na go alang-alang sa 100 pesos. Pero ang ending, ito nga pong kapatid ko ang nanalo.
Okay lang maging pangit basta may pera.
At dahil malapit na rin nga pong mag alas 12 ay nagsipaglabasan na nga kami para naman salubungin ang bagong taon. At etong si Musume nga po ay nasa good mood na kaya naman ay naglalaro na nga po nitong paputok.
Happy New Year!
At eto nga po pamangkin ko ay hindi man lang takot sa paputok, parang manghang-mangha lang nga sa nangyayari. Biglang nasa good mood na nga si Musume nung naglaro na nga po siya nitong parang mga lusis. Kaso sayang lang nga at sobrang bilis lang nga pong mawala ng apoy. Excited na rin nga po pala itong mga kapatid ko ng mga magsipagtalunan para naman daw tumangkad nga po sila. Kaya nung alas 12 na ay tumalon-talon na rin nga po kami ni Musume. Ewan ko lang kung tatangkad pa nga ako.
Welcome 2024!